Good afternoon, guys. So ngayong hapon is gagala muna kami. <laughs> And this is Family Lakad. So ito ang aming mga kasama. Kasi Renan. So medyo malabo yung aking video. Papunta kami ngayon ng Sampaloc Lake. Lapit na nga po kami ngayon sa Sampaloc Lake. So ito yung taas ng Sampaloc Lake. So eto naman guys yung kabuuan ng Sampaloc Lake dito sa taas. Bababa kami ngayon sa Sampaloc Lake. Pupuntahan namin yung kabababaan doon. O, dini. Bababa na tayo. Yan. Bababa na kami mga besh. Actually, nung araw ito ay ginagawang date park. <laughs> Oh, ayan sila. Oh. So, ito yung hagdan na binaba namin. Ito rin yung hagdan namin aakitin mamaya. Ito yung sikat na tilapia dito sa Sampaloc Lake. Tagal-tagal na nito. Hindi pa siya maluto-luto. Zizit! Nandito na kami ngayon sa Sampaloc Lake. Ayan. Ano ba ito? So, ikutin natin itong ating camera para makita yung kapaligiran nitong side ng Sampaloc Lake. So, makita yung daming tao. Ayan na.
Hindi mo din.
So, dito guys, meron ding mga tuhog-tuhog kung tawagin para in case na gusto mong kumain at nagutom ka, meron ka talagang kakainan. So anyway, marami ditong mga pagkain na pwede mong mabilhan. So, pero sa tuhog-tuhog kami pupunta. So, nandito na kami sa tuhog-tuhogan dito sa may Sampaloc Lake. Ito. So, magkano po ate ang ano?
Magkano po yan?
Yung ganito, magkano yung ganito?
15 po.
Ano?
15, 25. 25 ang hotdog. Tatlo 20 dito. Isang hotdog.
Punta na kami sa Jubilee. So ngayon guys, dito sa Jollibee, ganito na yung process ng pag-order. So ayan. Tingnan mo muna yung bucket.
Video, butong video, tawa! Alam niyo, nakakaawa yung mga
So, ayan na. Happy-happy na mga kids.